Mm.
<laughs> Galing! Oh!
Nang nang. Eh, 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 eh.
Ayan, gusto ko yun. Kakat ko yun. I- I-edit ko yun. Maganda yun. Oh, ayun to.
Good afternoon everyone! Hello! Welcome to my channel mga mami. So ito naman ngayon, magluluto tayo ng madaliang pansit for the cravings ng ating mga kasama dito sa bahay. So ayan, uh, wala tayong, ayan, meron akong pork, wala tayong sibuyas, curry na yan, sa bawang lang. Ito po yung ating mixed veggies. Ito yung ating repolyo. So, meron po ako ditong dalawang pirasong bihon. Ayan, dalawang ganito. And meron po akong oyster. Meron tayong toyo. And uh, meron tayo, ay sorry. Meron tayo ditong um, paminta. So, carry na to. So, let's do the cooking sa madaliang pansit. Okay.
Two hours later.
So, ayan guys, buksan na natin yung ating kawali, ating kalan para sa pang-init ng ating kawali. So, init na yung at, naiinit, nainit na yung ating kawali. Lagyan na natin ng uh, mantika. Unahin natin yung pork. Ano lang to guys, yung kumbaga sa ano, short order lang ng pansit. Kaya, para daw sa merienda nila kasi ang gusto nila bumili ng pansit canton. So, sabi ko, bakit tayo magpapansit canton? Eh, meron naman siyang pansit bihon, so lutuin ko na lang. Eh, instant pansit canton is alam naman natin hindi maganda sa health yun. Yan, hintayin lang natin siyang medyo matoast. Saka masarap kasi pag sa bahay sa pansit natin, pagka, pagkaluto, yung mainit pa, kainin agad. Okay, since medyo brown na yung ating pork, lagay na natin yung ating bawang.
Before kasi guys, meron kaming maliit na business, um, tapsilugan, and then nag-o-offer po ako ng bilao, pansit bilao, uh, different, uh, ano lang pansit, like mixed pansit bihon in canton, uh, uh, Mickey, bihon, and pansit canton lang, and or bihon, bila-bilao po yun. Then nagpapa-short order din po ako. And then medyo na-stop kami doon. So, mm, year twenty thirteen po. Yun, yun po yung business namin. Uh, hindi po yun nag-succeed. So, uh, nag-stop kami. So, yan. Kaya paminsan-minsan, nagluluto po ako dito sa bahay. Yan, pag nagki-crave po sila.
Wow.
Kung paano ko niluluto sa, sa tindahan noon, yung may mga order, ganun din po. So, sanay po. Nakasanay po ako sa mabilisang, mabilisang preparation, mabilisang luto sa kusina. Kasi po, ah, one man ako dun sa, kumbaga ako lang mag-isa, ako nagluluto, ako nagpe-prepare.
Wow.
Kasi si mister po, ah, nagbibiyahe, nagsiservice din po sa, sa school. And then, hindi po ako kumuha ng kasama noon kasi, ah, nag-uumpisa pa lang po ang business.
Wow.
So, hindi naman kailangan yung ano kasi ang mga anak ko naman pagkatapos ng pagkatapos nila mag sa school, diretso na po sa tindahan, tinutulungan nila ako. So, hindi man po ganun ka hassle.
Wow.
And then, naka-prepare naman po yan ahead of time para pag may order, uh, luto na lang. Pagka may order, tsaka ko na lang siya iluluto. And naka-prepare na po yun, naka, naka sukat-sukat na po yun. So, since wala po tayong pampalasa, ilalahat ko na po itong oyster sauce. Ayan. Maglalagay po ako ng kalahating litro ng water. Gusto ko kasi sa pansit is mga saucy. Ayoko yung tuyo. Ayan. Lagyan natin ng toyo. Kunti. Paminta. Marami ako maglagay ng paminta guys. Alam na yan ng aking mga chikiting na maglagay. Pag naglagay ako ng paminta. Marami. Ayan.
Ilagay na rin po natin yung bihon. Yan. Puputulin lang natin. Para halos sabay lang din po yan maluto ang ating gulay at ang ating bihon. Ayan. Hamutin natin para hindi sayang. Ayan, kumukulo na yung ating pansit. Hiwa-hiwalayin natin yan. Ganyan. Sa mga nagwo-worry kung baka ho sabihin nyo baka ma-overcook yung gulay, hindi po kasi halos pareho lang po ang ano ng gulay at ng ating pansit bihon. So, as you can see kanina, pagkalagay ko, nilagay ko na rin yung bihon pagkatimpla ko. So, halos sabay lang din po silang maluto. Hindi po siya overcook. Hindi rin po siya yung lutong na lutong. May, may lutong may ano, parang half cook pa rin po siya. Yun lang po yung aking pag ano. Para po mahalo po talaga sa pansit yung gulay. Lagay na po natin yung ating repolyo. Gusto ko sa pansit kasi maraming gulay. Ayan. Natin ng kaunti. Ng kaunti. Takpan lang natin mga kaunting minuto.
Much, much, much later.
Ayan guys. Pinapaano ko lang yung ating repolyo. May nakita akong chicharon sa ref.
Wow.
So, hindi pa naman siya, ano, kaysa mata, kaysa masayang, ilalagay ko siya. O, diba? Nagkaroon pa ako ng dagdag sahog sa aking pansit. Ayan. Ayan, ang ating pansit ay ready to serve na po in a span of in a span of twenty, fifteen minutes kasi ten minutes na ngayon eh. Kasi iba pinopost ko. So, meron na tayong um, mainit na pansit. Bibigay ako sa kapitbahay ko ng pansit. So, yun o. Ooh.
Kasi ayan, kumuha ko ng pinggan sa kapitbahay para mabigyan ko ng... Aba, ikaw na bahala sa tinapay, bo.
Kaibigan, baka madamo ka.
Oh. Naka-vlog ako.
Walang karne? Mami, sinigang?
Ah! Hindi.
Sinigang ano?
Pork steak.
Malambot na pork steak ah.
Mm. Oh, nagre-request malambot na pork steak daw. So, ayan.
Kain na!
May tira pa sa kawali para yan sa magpapahabol.
One minute later.
Kain na, kain na! Oh, ayan na yung ating pansit. Tapos, partneran natin ng Pinoy Tasty.
Saan ako?
Nang, bili ka po.
Wow! Magpapakok si ate!
Opa, para naman.
<laughs> Yay!
Lululu.
Dito tayo.
Much, much, much later.
So, ayan, kakain na po tayo ng pansit. Mang Koloks, mag-ano ka naman, magdamit ka.
Jenny!
Oh, dito lang, dito.
Nandun si ate. Hindi lang naman ako gusto
Tawag ka dun.
Kalamansi, inis ko ako. Ayan, hindi ko alam kung dinner to o
Ba, anong di?
Ba, merienda lang to.
merienda. Anong oras na ba?
Three pala. Ay, four pala.
Ano? Wala si Nang Nang. Inutusan natin mag
Hintayin nyo!
bumili ng coke.
Lagyan mo ng ano.
Kala ko ba hindi ka nagkakalamansi?
Eh, hindi naman akin yan.
Ako. Hmm.
Ano?
Muntik na kami mag-instant kanina.
Gusto kasi nila mag-instant noodle. Sabi ko, luto na lang ako ng pansit bihon.
Kuha mo silang ng ano niya, table, ng plate niya.
Mm.
Ba? Wala akong upuan.
Meron yan.
Hindi, meron ako dito.
Ang tayong Pinoy Tasty bread.
Ang hirap pala nang walang sasakyan. <laughs> Yung sa totoo lang yung service, kahit di ako lumalabas pag nandito na ako.
Naka-I C U yung tricycle namin.
Para po magamit na ng maayos sa Monday, saka sa Pasko.
Pasko.
Pag uuwi kasi kami ng Rizal,
Kaya nakita mo na yung thumbnail ni at Dad, Mami.
tricycle lang ginagamit.
Ang ganda.
Bakit?
Bawa.
Sino gumawa?
Sobrang laking
Siyempre.
Si Daddy.
mura ng pamasahe.
Daddy nga.
Pag magga-grab kasi, magkano ang Grab?
May I see? One, two.
Bernice.
one two.
One, five.
one five pag Grab.
two seven.
Ano mga ito?
Ano ka
Ay,
two thousand, diba?
ba?
hindi ko alam. two thousand.
two thousand.
two thousand seven hundred pati ano.
Samantalang pag magka-tricycle kami, guys, alam nyo ba kung magkano
twenty.
one fifty.
lang? Aalis kami ditong full tank. Tapos ipapa-gas namin ulit pagdating dun sa Binangonan.
Pupultang ulit.
Para full tank, para malaman kung magkano yung na-consume. Magkano? Minsan less than two, less than two
one ninety nung una.
Wow.
hundred lang.
one fifty.
Yun, ganun lang <laughs> yung ano.
Pero pag dumaan kami sa bundok, ano?
Tate.
four hundred.
Hindi, two hundred seventy.
two hundred.
Wow.
Oh. Sarap.
Si Daddy nga, hindi.
Oo nga! Si Daddy!
Ikaw.
Daddy, di ba? Tinuturuan lang kita.
Hmm. Hirap na hirap ako, grabe.
Ay, pinapa-edit ko!
Third anniversary niyo na ma-edit na.
Hindi.
Ay, third anniversary.
Ay, ilalagay ko sa akin, bigyan mo ako ng ano.
Mmm! Yun ang coke.
No.
Ang sarap ng coke.
Walang ano sa nang nang, kawawa naman.
Para palang Pasko yung ano. No?
Mm-mm.
Parang Pasko yung...
Panoorin nyo guys yung aking unang vlog.
Wow.
Same, ito, pansin nyo, ito pa rin yung damit ko. Kasi kanina lang po yun in-edit. Yung lumpiang sariwa.
Uy, ang daming pagkain.
Namili na si Mang Koloks ng pang isang pang ilang araw namin
Kasi wala akong sasakyan.
ulam kasi po malayo malayo po kami sa palengke.
Tamad lang kayo maglakad.
Bakit dalawa lang yung ano?
Dapat nga, sa totoo lang ha, hindi ko mag-chat.
Ay, sorry.
Chat ako ng chat kay Chingay kung ano yung kinakain ni Nanang Nang tsaka ni Bernice nila. Kasi hindi ko alam kung ham o ano. Kasi nga, gusto ko nang bumili at wala nga kaming ano, wala nga kaming sasakyan. Ang tagal mag ano, nandun na kami sa may, nasa kabila na tayo may, no? Nasabi niya ham pala yun.
Mm.
Mm, mm. Ganda to.
Yan si Mang Koloks.
Hindi mo pa na-start, na-start yung bigla.
Sa akin, pinakialaman ko yung yung YouTube channel ng anak ko.
Ito yung kay ano.
Wow.
Pero dalawa ata to. Ano, isa lang to.
Share na kayo dyan.
Hmm.
Isa lang to?
Hmm.
Ay, sorry.
<laughs> May, may sumulpot na bata!
Hmm?
Nakita niyo?
Ganito kadami?
Mm-mm.
Piling ko dalawa to. Dalawang pamilya pang sino.
Oo, dalawa yan.
Kain tayo. Mga katoda.
Meron din dito, ito.
Masipag lang talaga ako mag-upload ng mga, lalo na ng short videos. Ang dami kong materials. Kaya nung kinuha ko na yung YouTube ng anak ko,
Nag-aaya nga si Queen, magde-day o daw siya ng super. Sabi ko, full time ba yan? Sabi niya, oo daw.
naka-YouTube lang
Sabi ko, ay, naku, pasok ko. Pasok ko na.
Spes!
YouTube ni Mami.
Test nga rin, kaso, ano nga?
Hindi oh.
Pinakikialam ako yung short videos nila.
Kaso pang public lang ba yan?
Ang hirap pag round table. <laughs> Hindi tayo kita lahat. Ano ba?
Subukan ko lang.
Malakas ten point five.
Ayun!
Daddy, ano mo, wait!
Much, much, much later.
Impromptu yan, guy. Wala tayong ano, walang plano-planong magpansit ngayon.
Ay, wala.
Mm. <laughs> Galing! Oh! <laughs>
Pasok!
Nang nang!
Nang nang!
Eh, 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 eh. Lun, ay, ano?
Ayan, gusto ko yun. Kakat ko yun. I-edit ko yun. Maganda yun. Oh, ito.
Much, much, much later.
Ayoko na. Guys, totoo na. Ano na ako?
Okay, bye-bye mga mami!
Nainitan ako.
So, next time ulit sa aming kabaliwan.
Papanoorin ko yun. Papanoorin ko yun.
Sa aming kabaliwan.